Hoy, mga ibon, lapit kayo rito. May ampalaya dito ang hinog. Papakain ko sa inyo. Yan na isa. Oh. Yan, gusto na ka. Tek, nagmamadali itong isa. Oh. Dali lang, dali lang, dali lang. Pasok natin yan. Yan siya. Ano, inupaka na. Oh. Yung kulay, kulay blue ibon. Yan isa. Diba? Ayaw pa magpalapit. Kung susuluhin niya mga idol, oh. Yan na siya. Pinapak na ang ampalaya. Vitamins din niya sa kanila mga idol. Kasi marami tayong ampalaya. May nahinog na isa. Ibigay na lang natin sa kanya. Kanila. Siya. Kinakain din nila yan, ampalaya. Mahilig ito sa gulay. Naalaga natin mga ito. Mga ibon na ito. At ang klaseng gulay, kinakain yan. Takaw dalawa. O, yun. Sumapit na iba. Iba nakikiramdam pa. Yun. Naglapitan na, oh. Ganito ka ano mga ibon natin. Yan. Basta gulay, pakain natin. Ah, wala muna tayong kangkong ngayon. So, ganyan muna, ampalaya muna sila. Ayan siya mga idol. Habang tayo nagkakape dito, ayan, binigyan natin siya ng ampalaya. Oh. Tatakaw yan, oh. Kahit mapait yan. May panlasa kaya itong mga ibon na ito. Oh, sumapit na, dami na. Dumami na sila. Ayan. Sabagay, kahit sili, kinakain ito eh. Okay, thank you for watching. Have a nice day to all. Bye-bye.